So good day mga kasari, andito na naman po tayo sa aking munting tindahan at ayan, may ginagawa na naman po ang inyong inday. Parang may balak na naman siyang ilipat dito, ilipat doon yung kanyang mga paninda. At sa totoo lang mga kasari, pagod na ako sa kakabaliktad ko dyan sa aking munting tindahan. Araw-araw talagang nililipat ko siya kung saan saan, o diba, saan pa kayo. Talagang ganun siguro ang mga tindera pag sila may mga tindahan is uh, ano-ano ang ginagawa nila para lang gumanda sa paningin ng kanilang mga customer. So for today's video mga kasari, kahapon na pag-usapan namin ni Habi, talagang whole day kaming dalawang <laughs> nagbabantay ng tindahan at naramdaman namin talagang napakatumal. So nag-usap kami ni Habi kahapon. Ang sabi ko kay Habi, kung kailan wala na akong utang saka pa naging ganon. Alam niyo ba mga kasari, nung may utang pa ako, halos araw-araw talagang may bumibili at wala talaga araw na hindi ako matumal. Talagang araw-araw talaga akong merong benta. Alam niyo ba mga kasari, pag araw-araw ako nung may benta, tuwang-tuwa ako kasi nak- nakukota ko yung five hundred peso a day ko. Mm-hmm. five hundred peso a day lang po ako meron mga kasari. At tuwang-tuwa na po ako doon sa five hundred peso na yun dahil meron na po akong naitatabi para mabayaran yung aking utang. Minsan pa nga mga kasari, tanghali is nagsasara ako dahil alam kong meron na akong kita sa buong, sa buong umaga lang yun ha. Kaya pagdating ng tanghali, nagsasara ako at iba naman yung kita ko sa hapon. Kung kailan ako mga kasari wala ng utang, saka naman talagang walang bumibili. Alam niyo ba, ang kita ko lang paminsan sa isang araw mga kasari is umaabot lang ng three hundred o di kaya two hundred. O di ba? Kaya ang sabi ko kay Habi, kung kailan ako walang utang, saka naman ako naging matumal at saka naman walang bumibili sa aking tindahan. Alam niyo ba mga kasari, ang sagot sa akin ni Habi, uutang daw ako <laughs> uli para maraming bumili uli sa aking tindahan. Ang sabi ko naman sa kanya, okay na rin yung ganun. At least kahit paano meron akong benta at wala na akong iniisip na uh, bayarin. Dahil mga kasari, napakabigat pag meron po tayong utang at nahihirapan po tayong bayaran. Kaya ang sabi ko kay Habi, okay na siguro na kumita ako ng two hundred or three hundred sa isang araw. At least wala akong iniisip na babayaran. So, alam ko mga kasari, may mga tindahan dyan na nakaka-relate sa akin na kung walang benta or walang kita yung kanilang tindahan is sumasakit na yung ulo dahil nga iniisip nila na meron silang bayarin kinabukasan. So, ayan mga kasari, tuwang-tuwa ako dahil kahit paano is na wala na akong utang. So, gogo lang tayo mga kasari. Uh, alam natin na mababayaran din natin yung ating utang kahit na yung ating tindahan is napakatumal. O siya mga kasari, yan lang muna for today's video. Bye-bye and God bless everyone. At sana marami tayong kita sa ating munting tindahan.